Ang isyu ng kawalan ng kalidad ng mga produktong Tsino ay matagal ng usapin. Maraming tao ang naniniwala na ang mga produktong gawa sa China ay mababa ang kalidad at hindi maaasahan. Isa sa mga pangunahing dahilan para dito ay ang kulang na kakayahan sa pag-quality control ng ilang mga pabrika sa bansa. Minsan ang mga pabrikang ito ay mas nakatuon sa pagbebenta ng murang produkto kaysa sa paggawa ng mga produktong may mataas na kalidad. Ito ay nagresulta sa pagbebenta ng mga produktong may mga kakulangan o hindi gumagana ng maayos. Bukod sa kawalan ng kalidad, ang China ay kilala rin sa kanilang pangungopya ng mga produkto mula sa ibang bansa. Ang pangungopya o knock-offs ay isang malawak na isyu sa bansa kung saan ang mga pabrika ay gumagawa ng mga produktong halos katulad ng mga orihinal, ngunit mas mura. Ito ay nagdudulot ng malaking problema para sa mga kumpanyang may-ari ng mga orihinal na produkto dahil ito ay nagdudulot ng pagbaba ng kanilang mga benta at kita. At alam nyo bang pati gold bars sa China ay pinipeke na rin? Sa China kasi talagang laganap ang problema ng pekeng ginto kung saan libo-libong mamimili ang naloloko sa pagbili ng mga pekeng gold bars. Sa kabila ng pagtaas ng presyo ng ginto, patuloy pa rin na bumibili ang mga tao ng ginto. Hindi alam na marami sa mga ito ay peke. Maraming video online ang nagpapakita ng mga pekeng gold bar na nagiging sanhi ng pagdami ng reklamo mula sa mga biktima. Isang halimbawa ay ang mga gold bar na nagbago ng kulay matapos ilubog sa tubig na tila kinulayan lamang. May mga video ring nagpapakita ng pagkakaiba ng tunog ng tunay na ginto at pekeng ginto. Pati na rin ang mga eksperimentong nagpapakita na ang mga pekeng bar ay gawa lamang sa ibang materyales. Meron pa ngang mga video na nagpapakita ng mga pagtatalo ay away mula sa mga customer na nagrereklamo mula sa pekeng ginto na kanilang nabili. Ang mga scam na ito ay naging paksa ng talakayan sa mga lokal na media at consumer protection sites na nagbigay ng mga gabay sa mga mamimili kung paano makilala ang tunay na ginto mula sa pekeng ginto, tulad ng paggamit ng nitric acid at pag-check sa timbang at sukat. Pero bakit nga ba mahilig sa ginto ang mga mamamayan sa China? Ang gobyerno ng China ay may malaking bahagi ng ginto sa kanilang bansa na nagiging dahilan kung bakit limitado ang access ng mga individual sa ginto. Ayon sa mga ulat, ang opisyal na reserba ng ginto ng China ay umabot na sa dalawang libo't dalawang daan at animnapu't apat na tonelada na nagkakahalaga ng apat na punto siyam na porsyento ng kabuang foreign exchange reserves ng bansa.
Dahil dito, sabik ang mga tao na makabili ng kahit maliit na gold bar na nagiging sanhi ng pagdami ng mga scam at pekeng ginto. Maraming mga manloloko ang gumagamit ng sitwasyong ito upang gumawa ng mga pekeng gold bar na nagiging sanhi ng pagkalugi ng maraming mamimili. Ang mga pekeng ginto ay kadalasang hindi tumutugma sa mga pamantayan ng tunay na ginto at maraming biktima ang nagrereklamo sa mga online na platform tungkol sa kanilang mga nabiling pekeng produkto. Sa kabila ng mga pagsisikap ng gobyerno na protektahan ang mga mamimili, patuloy pa rin ang paglaganap ng mga ganitong scam sa merkado ng ginto sa China. Ang pagtaas ng presyo ng ginto sa buong mundo ay nagdulot ng isang gold rush sa China, kung saan maraming mamamayan ang nagnanais bumili ng ginto bilang paraan ng pag-iimpok at pag-iingat ng yaman. Sino ba naman kasi ang ayaw sa ginto? Bukod sa hindi ito nasisira, ay habang tumatagal ay mas lalong lumalaki ang value nito. Kumbaga ito ang pinakamahusay na paraan ng investment sa hinaharap. Kasabay ng pagtaas ng presyo ng ginto, lumobo rin ang bilang ng mga scam na kaugnay ng pekeng ginto sa China. Libo-libong mamimili ang nadaya sa pagbili ng mga inferior o artificial na ginto na tinatawag na pekeng ginto sa halip na tunay na nine hundred ninety-nine gold o twenty-four karat na ginto. Ayon sa mga ulat mula sa pamahalaan at mga eksperto, ang pinakamataas na uri ng ginto, ang siyam na raan siyam na put siyam na ginto, ay kilala dahil sa siyam na put siyam na porsyento na laman ng ginto. Ang pagtaas ng demand sa ginto ang nagdulot ng malaking pagtaas ng mga scam. Noong dalawampung dalawampu, nadiskubre na ang King Old Jewelry ay gumamit ng walumpu't tatlong tonelada ng pekeng ginto bilang kolateral para sa dalawampung bilyong yuan, humigit kumulang dalawang punto walong bilyong dolyar na mga utang. Noong dalawamput labing-anim naman, may iskandalong kaugnay ng labing siyam na bilyong yuan, dalawang punto anim na bilyong dolyar, na halo-halong ginto sa mga probinsya ng Shaanxi at Hunan. Ang mga scam na ito ay lumalala lalo na sa online na mga plataporma tulad ng Taobao at Pinduoduo, kung saan maraming reklamo mula sa mga biktima. Pero paano nga ba malalaman kung peke ang nabili mong ginto? Kamakailan, naglabas ang gobyerno ng China ng mga alituntunin upang protektahan ang mga mamimili mula sa mga scammer na nagbebenta ng pekeng ginto. Sa mga tip na ito, binigyang diin ang kahalagahan ng pakikinig sa tunog kapag ang gintong alahas ay ibinagsak sa sahig at ang paggamit ng nitric acid para sa pagsusuri. Kung ang gintong bagay ay nagiging berde kapag tinamaan ng acid, maaring ito ay gawa lamang sa ibang metal o gilded. Sa kabilang banda, kung walang pagbabago, malamang na ito ay tunay.
Ayon kay Nikos Cavalis, isang eksperto sa precious metals, maaaring makilala ng isang mamimili ang pekeng ginto batay sa bigat nito kumpara sa laki at dami. Dagdag pa niya, ang siyam na raan siyam na siyam na ginto ay napakalambot kaya't madali itong makilala mula sa mga pekeng alahas. Hindi naman bago ang problema ng pekeng produkto sa China. Ang bansa ay kilala sa mga counterfeit at pirated na produkto na hinahanap ng mga mamimili, maging ng mga hindi alam na naluloko. Sa kabila ng pagtaas ng online na benta ng ginto, mas pinipili pa rin ng karamihan na bumili ng offline. Pinaalalahanan ng World Gold Council ang mga mamimili na huwag ipagsapalaran ang seguridad ng kanilang mga pagbili para sa mga kahina-hinalang mababang presyo. Sa kasalukuyan, ang presyo ng ginto ay nasa dalawang libo tatlong daan at dalawa punto pitumpu't anim na dolyar kada onsa na nagbigay diin sa pangangailangan ng mga mamimili na maging maingat sa kanilang mga transaksyon. Gayunpaman, ang pinakamahusay na paraan ay ang bumili lamang mula sa mga kilalang at maasahang pinagkukunan. Ang pagtaas ng demand para sa ginto ay nagdudulot din ng isang panibagong problema para sa pamahalaan ng China. Upang matugunan ang pangangailangan ng mga mamamayan, ang pamahalaan ay nagsimulang bumili ng malaking halaga ng ginto mula sa pandaigdigang merkado. Ito ay nagdudulot ng pagtaas ng presyo ng ginto sa buong mundo at nagbibigay diin sa pangangailangan ng China na magkaroon ng sapat na supply ng ginto para sa kanilang mga mamamayan. At natural sa ganitong kalakaran, tila nagiging target ang mga bansang mahihirap tulad ng Pilipinas. Dahil alam naman natin na karamihan sa mga Pinoy ay wala talagang alam sa ginto at hindi alam ang iba pang bagay patungkol sa tunay na ginto. Isa pa sa nakikitang dahilan ay maraming mamimili ang walang sapat na kaalaman kung paano makilala ang tunay na ginto mula sa pekeng ginto. Ang kakulangan sa edukasyon tungkol sa mga pamantayan ng ginto at mga paraan ng pagsusuri ay nagpapadali sa mga scammer na maloko ang mga tao. Kaya naman, ang ating pamahalaan ay nag-iimbestiga at nagsasampa ng kaso laban sa mga individual o grupo na sangkot sa pagbebenta ng pekeng ginto. Nakikipagtulungan din ang gobyerno sa mga online selling platforms upang mas mapabuti ang kanilang mga patakaran sa pagbebenta ng ginto at maiwasan ang paglaganap ng pekeng produkto. Ang mga sangay tulad ng Bureau of Customs at Department of Trade and Industry ay nagsasagawa ng mga pagsusuri sa mga imported na ginto upang matukoy ang kanilang pagiging tunay.
Nakikipagtulungan din ang Pilipinas sa mga international organizations upang mas mapabuti ang mga hakbang laban sa mga scam at pekeng produkto. Subalit mataas pa rin ang demand para sa ginto. Maraming tao ang nahihikayat na bumili ng mga murang gold bars kahit pa ito ay peke. Ang mga scammer ay gumagamit ng mga online platform upang ibenta ang mga pekeng produkto na umaakit sa mga mamimili na walang sapat na kaalaman sa pagkilala ng tunay na ginto. May masama itong epekto dahil ang mga scam na ito ay nagiging sanhi ng pagtaas ng kriminalidad sa mga komunidad dahil ang mga scammer ay madalas na nagiging bahagi ng mas malawak na network ng mga ilegal na aktibidad. Ang ilang pekeng ginto ay maaaring naglalaman ng mga nakalalasong materyales na maaaring magdulot ng panganib sa kalusugan ng mga gumagamit. Sa huli, ang problema ng pekeng ginto ay isang seryosong isyu na kailangang tugunan, hindi lamang sa China, kundi pati na rin sa ibang bansa na naaapektuhan. Kailangan ng mas mabigat na parusa para sa mga scammer at mas mahigpit na regulasyon sa online na mga plataporma upang maiwasan ang patuloy na paglaganap ng mga ganitong uri ng scam. Ang pagbili ng pekeng ginto ay nagdudulot ng malaking pinansyal na pagkalugi sa mga biktima at nagpapalaganap ng kawalang tiwala sa merkado ng ginto. Kabilang sa mga negatibong epekto nito ang panganib sa kalusugan at kaligtasan at ang pagpapalaganap ng kriminalidad sa mga komunidad.